Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na magbibigay ng fuel subsidy dahil sa inaasahang taas presyo ng petrolyo kasunod po ng tensyon sa Israel at Iran. Sinabi ng Pangulo nang tanungin sa paghahanda ng pamahalaan sa epekto ng sigalot. Sigurado raw na tataas pa ang presyo ng petrolyo dahil na rin sa saradong mga daanan. Sa ilalim ng, ng kasalukuyang polisiya, may subsidiya sa mga P U V driver at magsasaka kapag umabot sa eighty U S dollars ang kada bariles ng langis.
If you remember during the during the pandemic, uh, lalong-lalo na yung, yung mga nagpapasada, yung mga para may hanap buhay naman sila, bigyan natin ng fuel fuel subsidies. Now we will have to do the same for those uh, who are severely affected, uh, stakeholders, by any instability in uh, the price of oil. Yes, it's a serious problem.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.